Hello. Good afternoon, everybody. Naantok ako guys, mga bro and sis, kaya mag-video-video na muna ako para pang pag-good vibes. Nang lalim na yung mata ko. Parang 80 anyos na ako. Nang lalim na yung mata ng anak ng Diyos. Kasi kagabi nag-practice kami ng drama dito sa church. Hating gabi na kami nakauwi. Pero masaya pa rin kaming mga anak ni Lord. Dahil nakapag-practice kami ngayon, araw na to is last day namin sa pag-practice. Bukas ay ipalabas na po yung full-length drama namin. Full-length drama namin. So, God bless you. Oh, antok, antok ka mo kasi 3 hours lang tulog ko. Mula kaninang alas 3, gumising ako lang maaga. 3 to 5, 3 to 4 lang ang 3 to 5 ang tulog ko. Pagka sa 5:30 is nagising ako. Maganda yung ibang bulaklak dito sa church. <sighs> Maganda din ang loob ng church namin. Sobrang laki. Kaya pag tuwing Sunday, marami kaming nagsisimba dito. Lumuluha na yung mata ko dahil naantok ako. Haggard pa more dahil wala akong tulog. Saan na ba yung mga kasamahan ko? Agoy, ano ba yon? Oh. May nag-welding doon. Saan kaya ang pastor dito nga associate si Pastor Nestor? Walang tao. Yung parsonage siguro andun sa taas natutulog.
Ako ay mag-vlog-vlog na lang para hindi ako inaantok dito banda kasi ako lang mag-isa dito. Ako nang nauuna dito. Mayroong young people doon, lalaki doon sa pulpito pero hindi ko kilala kung sino yon. <laughs> Kasama namin na nga sa drama. Bukas ay maglilinis na talaga ako ng kuko dahil drama na namin bukas. At ang pangit na ng kamay ko, parang 90 years old na ako. Payat-payat na. Nagluluha yung mata ko. Hindi ko alam bakit nagluluha palagi. Pumapayat na talaga ako sa trabaho. Ayan, nangurinot na. Nag-matured na yung itsura ko dito. Kala ko yung people na nandito. Yung pala outsider, mga sexy. Pakigol sa puwit. <laughs> Ganyan kami dati nung hindi pa kami nagbalik Panginoon, nagbalik samba. Pakigol, pukpok short ang tawag doon. Sobrang iksi talaga ng short, parang kinakagat na sa harap. <laughs> Ngayon, bawal na sa amin magsuot ng pukpok short. Bawal na kasi nagsisimba na kami ng born again. Pinagbawal yan dito. Kasi nadidisiplina po kami ng aming pastor. Hala, sarap na talaga matulog. Paano ba to? Matulog na lang kaya ako. Ang regalo ko hindi nabalot kasi hindi ko pa alam saan ang foil gilagay. Siguro magbalot-balot na talaga ako ng regalo ko. Bye, bye, bye. Thank you so much for watching.
Saan na ba yung kasamahan ko dito? Wala din tao dyan. Ako lang mag-isa dito sa church. Naka-tiles na yung dingding harap ng church. Ayan. Naka-chandelier din ang ilaw. Super blessed kaayo. Gi-bless sa Panginoon yung ano dito. Yung church, yung Victory Chapel dito sa Tagum. Antok na antok na ako. Pero titiisin ko hanggang makapag-umpisa na ng drama, practice, at hanggang matapos po. Sana naman ay payagan kami mamaya uuwi mauna dahil sa super antok talaga, hindi ako makatulog. Nanakit na yung ulo at mata ko. Parang 3 hours lang tulog ko kagabi or 2 hours. Alas 3 ng madaling araw. Gising ng alas 5:30. Lalim na yung mata ko. Hintayin ko matapos ang aking video. Masarap kasi ang hangin dito kumpara sa loob kasi electric fan lang talaga doon sa loob. Pag may samba naman kami tuwing Miyerkules at Sunday is ang super lamig talaga ng aircon. Dahil maraming aircon sa loob ng church. So hanggang dito na lang ang aking video. Please subscribe my YouTube channel, Elia D Channel. Please like and share and click the notification bell para sa susunod ko nga mga upload is updated po kayo. I love you all my subscribers and all viewers. Bye. Sexy oh. And God bless you all. I love you all. I love you, Lord. Thank you.